Kasabay ng lumalagong presensya ng F-35 sa buong Pasipiko, ang malawakang pinalakas na kooperasyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas ay maaaring maging isa sa mga pinakamapagpasyang elemento sa anumang kooperasyon sa pagpigil sa China. Mas malaking bilang ng mga sasakyang papawid nito ang maaaring permanenteng i-deploy sa mga bagong base militar ng Amerika sa Pilipinas. Alamin ang buong detalye mamaya. At dahil sa napapaulat ng malawakang pagsira umano ng China at Vietnam sa mga bahura sa West Philippine Sea, inihain ng Senado na imbestigahan ang mapanira at ilegal na pamamaraan ng pangingisda. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig ng mabuti. Ang Amerika, Japan, South Korea, Australia at Singapore ay pawang mga naka F-35 fighter jets na bansa, isang senaryo na nagpapakilala sa posibilidad na ang isang US alive na koalisyon ng 50 generation aircraft ay maaaring potensyal na palibutan ang China sa mga susunod pang mga taon. Maaaring tila hindi karaniwan na isipin ang partikular na epekto ng isang platform o sistema ng armas tulad ng F-35 fighter jets, dahil ang sasakyang panhimpapawid ay nilayong na gumana bilang bahagi ng isang pinagsama-sama na multi-domain war campaign. Gayunpaman, ang lumalagong multinational na puwersa ng F-35 sa Indo-Pacific ay lalong nakaposisyon upang makakuha ng napakalawak at multi-dimension na epekto sa deterrence sa equation sa rehiyon, lalo na kapag tumatakbo sa loob ng mas malaking multi-domain warfare system. Kasabay ng lumalagong presensya ng F-35 sa buong Pasipiko, ang malawakang pinalakas na kooperasyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas ay maaaring maging isa sa mga pinakamapagpasyang elemento sa anumang kooperasyon sa pagpigil sa China. Pinalawak kamakailan ng Pilipinas ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa Estados Unidos, at nagdagdag ng apat na bagong lokasyon na nagbibigay daan sa pag-akses ng militar ng Amerika sa strategico at geographical. Ang Pilipinas ay masasabing magandang posisyon sa lupain, kaya mas malaking bilang ng mga sasakyang panghimpapawid ng US ay maaaring permanenteng ma-deploy sa ilan sa mga bagong base militar nito sa Pilipinas. Ang tactical ng kahalagahan nito ay maaaring palakihin dahil ang US Air Force ay nagpapatakbo ngayon ng mahigit sa 300 F-35 at ang paglagay ng malaking puwersa ng F-35 sa loob ng saklaw ay upang ipagtanggol ang Taiwan at Pilipinas nang hindi nangangailangan ng air refueling at pagpapakilala ng ganap na air power protection sa Pasipiko. Ang China PLA Air Force naman ay pinaniniwalaan na nagpapatakbo ngayon ng humigit kumulang 120 na J20 fighter jets. Ang J20 ay inihahambing ng China sa isang American F-35 fighter jets, iisang posibilidad na hindi pa napatunayan at nagbibigay sa sarili ng malaking pagtatanong.
Gayunpaman kahit na ito ay inihahambing ang isang Chinese J-20 na puwersa ay hindi mahihigitan ang bilang ng US, Japan, South Korea at Singapore multinational F-35 na puwersa na pinatibay ng Pilipinas dahil sa mga base ng US sa bansa. Sa pinalawak na presensya ng militar ng Amerika sa Pilipinas, ay hindi malayong italaga ng Amerika ang F-35 Lightning at F-22 Raptor sa Pilipinas. At sa ibang balita naman mga kabayan, dahil sa napapaulat ng malawakang pagsira umano ng China at Vietnam sa mga bahura sa West Philippine Sea, inihain ni Senator Francis Tolentino na imbestigahan ang resolusyong mapanira at ilegal na pamamaraan ng pangingisda.
938, requesting for directing the appropriate Senate committee to conduct an investigation in aid of legislation on the reported alleged cyanide fishing in Bajo de Masinloc. Kasi nakaka-alarma na tong 21,000 acres of coral reefs din na sinira, pero itong cyanide, use of cyanide, eh mas mabigat po ito kasi I now consider this as environmental terrorism, destruction of our marine resources through the use of cyanide. At marami tayong pwedeng i-implicate na international agreements to hold accountable kung sino man ang lalabas ang ayon sa investigasyon na may sala dito. So number one, UNCLOS can be utilized to trigger an investigation. Pangalawa, Convention on Biological Diversity, signed by the Philippines, Independence Day pa, Independence Day of 1992, ratified in 1993, likewise signed by China, June 11, 1992. And then we have another agreement, Convention on International Trade in Endangered Species and Wild Fauna and Flora. Philippines became a party on May 17, 1988. Lahat pong ito, kabilang itong, meron pang isang convention.
kabilang yung ating Fisheries Code, ay magbibigay ng damages sa Pilipinas kung mapapatunayan.
Sir, paano yung magiging direction ng investigation considering na yung Chinese government nag-deny po na sila yung gumawa nun? So, sino yung mga expected or target resource parties?
Ang alam ko, meron ng parallel investigation na ginagawa ang Department of Justice at ang alam ko ay nag-utos na rin ng Malacanang na ipagpatuloy yung investigasyon. So siguro dito, we can have Coast Guard, we can have BFAR, we can have the fishing company stationed in Bajo de Masinloc. At yung mga mangingisda natin na nandun, di ba, hindi na umaalis yung iba, dinadalhan na lang ng ayuda ng BFAR. So pwedeng ipatawag yon. At siguro itong resolution na ito ay baka sa Committee on Environment mapapunta.
Sir, how about the Chinese embassy? Can they be summoned?
Hindi, may immunity yun. May immunity sila eh.
So, sir, paano yun?
So hindi po pwede.
Kung kasi ang resolution may minimension na foreign fishermen. So, paano natin mababalanse?
Dahil hindi tayo, foreign kasi hindi Filipino nationals ang gumawa.
Opo. So, paano natin mababalanse, sir, yung investigation kung wala yung so-called foreign fisherman, yung party?
Ang mangyayari niyan, yung testimonya ng mga yung dating mangingisda, kung gano'n karami yung kanilang napapangisda, simula nung gamitin ito, naglutangan na lang yung mga patay na isda, o yung naging epekto doon sa isdang nahuhuli, kung merong traces of cyanide, which is banned, which is a banned substance. So ito ay magpapatunay na gumamit talaga ng cyanide. At yung mga binanggit kong conventions kanina ay magagamit natin kung saan tayo ay pwedeng mag-file ng kaso na kung meron tayong ebidensya ay pwedeng mag-award sa atin ng kaukulang damages. At marami nang nangyari yan na yung nanalo ay tumanggap ng damages ng award sa isang international body. So banggitin ko yung mga naging president nito.
Meron noong kaso sa yung Germany versus United States sa Elbe River na nagkaroon din ng damage sa German territory, nagbayad ng Amerika. Ganon din yung matagal ng kaso ng US versus Canada, smelter plant naman yon. At meron din yung sa Danube River kung saan nanalo ang Hungary laban sa Slovakia. So may mga kaso na noon na nananalo ang isang bansa basta mapatunayan lamang.
Sir, just to be clear, mag-invite tayo ng mga Filipino fishermen. Tapos, kunwari magturo sila ng mga...
Correct? Yung committee, hindi ko alam kung sa Maritime Committee ito i-refer o sa Environment Committee.
Sir, magtuturo, kunwari magturo po sila ng foreign fishermen, for example, Vietnamese or Chinese. Those people, hindi rin naman po papatawag sa committee, sir.
But we can file a case.
Saan, sir?
We can file a case. Gaya nung nabanggit ko, itong Convention on Biological Diversity. There is a body which can accept the case. So itong Convention on Biological Diversity, ang filing ng case ay sa International Court of Justice. So ito namang Convention on International Trade in Endangered Species, kasi may mga sinasabi, pati yung lapu-lapu, maya-maya ay naapektuhan. So hindi ko alam ang determination ng lapu-lapu kung endangered yun, no? Yung maya-maya, meron ding appropriate management authority ang ano nila, ang pwedeng pagdulugan. At ganun din yung isang nabanggit ko, yung sa UNCLOS, meron ding isang, yung ITLOS na pwedeng doon mag-file. So marami tayong pwedeng pagdulugan. At marami yung nabanggit ko kanina, marami na mga kasong nanalo dati, kagaya nga nito nabanggit ko, Germany versus United States, yung sa Danube River pollution case, nanalo ang Hungary against Slovakia, etc., etc.
Sir, based on your information, sir, gaano na kalala yung destruction sa waters natin?
Magkaiba to. Magkaiba yung cyanide fishing, at yung damage sa corals. Yung sa corals, yung sa kabuuan ng pag-aaral, yung sa corals, di umano, again, di umano, ay 21,000 acres. So ano ba yung 21,000 acres? Ilang hectares yun? Ilan? Ayan, meron kayong Google. Eh, libo-libong ektarya din yon, di ba? So, pag napatunayan na yung damage sa coral reefs natin ay ganun ka-substantial, eh magbabayad kung sino man ang may kagagawa nito.